What's up, Ibanians? Right now, ang pag-uusapan naman natin ngayon ay ang tungkol sa Bible. Ano nga ba talaga ang Bible at bakit natin kailangan basahin ang Bible? So basically, ang Bible or ang Christian Bible ay naglalaman ng 66 books. At yung salitang Bible kasi galing yan sa salitang Greek na biblios, na ang ibig sabihin ay books o mga libro. Ibig sabihin, plural term siya. Pangalawa, ang salitang Bible ay isang religious term. Ibig sabihin, hindi lang mga Christians ang gumagamit ng Bible pag tinutukoy nila yung sacred or holy books nila. Well, in fact, maraming religion sa mundo, iba't ibang klase ng religion na Bible din ang tawag nila sa mga sacred books nila. Tulad ng Zoroastrian, Hindu, Buddhist, at saka Mohammedan, at marami pang iba. Bible din ang tawag nila sa mga sacred or holy books nila. So sa madaling salita, pag sinabing Bible, it is a compilation of books. Para siyang folder na pinagsama-sama lahat ng documents. At ganun yung Bible natin, it is a compilation of books. 66 books in total. Now, eto yung mind-blowing dyan. Alam nyo ba yung Bible natin ay isa sa pinakamatandang Bible na nakasurvive makalipas ang libo-libong taon? And according sa Guinness Book of Record, kahit isearch nyo yan ngayon, hanggang ngayon, sa Guinness Book of Record, Bible ang pinakang top 1 best-selling book sa buong mundo. Maraming kasabayan ng Bible, mga kasing tanda ng Bible, pero karamihan sa mga yon ay hindi na nakasurvive, syempre sa sobrang tagal ng panahon. Nangangahulugan lang na yung Bible natin, iningatan talaga siya ni Lord para makasurvive hanggang sa henerasyon natin. Ginamit ng Lord ang technology para maiprint or makagawa ng maraming copies ng Bible para lahat ng tao makabasa ng letter niya o love letter ng Lord para sa atin. Kaya kapag titignan natin yung Bible natin, huwag natin tignan to na parang simpleng Bible lang, normal na Bible lang, or normal na libro lang kagaya ng ibang libro. No, kakaiba ang libro na to. Maaaring yung cover matibay, bago, yung mga pages, bago, pero yung nakasulat dito galing pa sa unang panahon na hanggang ngayon buhay. Sabi nga eh, ang Bible ay living word. Hanggang ngayon nangungusap sa atin ang Bible. At sa sobrang tagal na ng mga nakasulat sa Bible na to, patunay lang na matagal na rin tayong minamahal ng Diyos at matagal na rin tayong hinihintay ng Diyos na mabuksan or mabasa man lang natin yung love letter niya para sa atin, which is ang Bible. At ito pa ang mind-blowing dyan. Ang Bible or yung 66 books of the Bible ay sinulat ng 14 tao na namuhay sa magkaibang panahon, sa magkaibang lugar. Pero kahit ganon, accurate sila, hindi sila nagkakaiba. Pare-pareha sila ng sinasabi tungkol kay God. Bigyan kita ng sample. Halimbawa, Si Magellan, first time makakita ng isang isda. Sinulat niya lahat ng nasaksiyan niya sa isda, dinocument niya, at lumipas yung maraming taon, ikaw naman yung nakasaksi ng isda, sinulat mo lahat ng mga nasaksiyan mo sa isda, first time mo makakita, dinocument mo lahat. And then lumipas ulit yung maraming taon, yung mga archaeologists nahukay yung sulat nyo tungkol sa isda. At nung pinag-aralan nila, nung pinagkumpara nila, parehas kayo ng sinasabi tungkol sa isda, eh hindi naman kayo magkakilala. 'Di ba? Si Magellan, nag-exist yan around 400 to 1500 AD. Eh ikaw, 2000 ka na nabuhay or 1900s, pero nagkaka-accurate kayo. So yun yung mind-blowing sa Bible. Bakit? Kasi hindi lang dalawang tao ang sumulat ng Bible, kundi 40 na tao ang sumulat ng Bible sa magkakaibang panahon, kultura at sibilisasyon, pero pare-parehas ng sinasabi. Sobrang accurate. Kaya masasabi po natin na walang mali ang Bible, walang error ang Bible. Kaya kung meron po kayong mga katanungan patungkol sa Bible, pwede nyo pong ilagay dyan sa comment and then pag-uusapan po natin. Kasi ang Bible po sobrang accurate, wala pong mali dyan, walang error, kahit tuldok, wala. Kahit nga ang mga great philosophers and yung mga historians tulad ni John Wycliffe at saka ni John Locke, pinapatunayan nila na walang error ang Bible. Sobrang accurate ng Bible, pati yung mga prophecies, kung paano natupad at yung mga matutupad pa lang at yung mga unti-unti nang natutupad. And madami pang kilalang tao sa history tulad ni David Bentley Hart, si Clement of Alexandria, and marami pang iba. Kaya ang Bible natin ay hindi lang ito basta-bastang libro. Sabi ng marami, ang Bible daw ay isang ancient fairy tale lang. Gawa-gawa lang siya, kwento lang siya, katulad ng mga ibang fairy tale na libro. Ngayon, ang question ko, kung isang fairy tale lang ang libro na to, bakit maraming nabago ang buhay ng Bible na to? And isa ako doon, bakit nabago ng Bible yung life ko? Kaya bang mabago ang buhay ng isang tao after niyang mabasa ang isang fairy tale? Is the Bible a fairy tale book? No, it's not. The Bible is complete, no errors, holy and sacred, and this is a legendary book. Hindi to basta-bastang libro. So now, alam na natin yung ilan sa mga background ng Bible. Ngayon, pag-uusapan naman natin, bakit kailangan nating basahin ang Bible? Siguro naman, enough na yung mga napag-usapan natin kanina para basahin talaga natin yung Bible. Again, ang Bible, it's a love letter from God na binigay niya para sa atin. Although gumamit si God ng 14 tao para isulat yung Bible, pero siya ang pinakang author talaga ng Bible. Read 2 Timothy chapter 3 verse 16, it is God breathed. In Greek term, ang tawag doon is ruach. Si Lord mismo yung nag-intensyon na sumulat ng Bible para sa atin. Pero may mga tao kasi na binabaliwala pa rin yung Holy Scripture. At ang worst pa doon, may mga religion na tinuturo na Huwag magbasa ng Bible. Ang pwedeng magbasa lang sa kanila ng Bible is yung mga ministro nila, yung mga leaders nila. Pero kapag parang simpleng member ka lang, hindi ka nila ina-allow na magbasa ng Bible. And yun yung nakakalungkot doon. Now, sobrang daming passages sa Bible na sinasabi na dapat basahin talaga natin yung Holy Scripture. Marami sila pero bibigyan ko lang kayo ng dalawa ng passage na nagpapatunay na gusto ni God basahin natin yung Word of God. Kukuha ako sa Old Testament at kukuha ako sa New Testament. So una, kapag binasa natin yung Joshua chapter 1 verse 8. King James Version yung babasahin natin. Medyo malalim to, pero marami kasing mas preferred gamitin yung King James Version. Wait lang. Alright, so Joshua chapter 1 verse 8. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. Ngayon, para mas magaan pakinggan, basahin natin sa NIV version. Sabi dito sa NIV version, keep this book of the law always on your lips. Meditate it on day and night, so that you may be careful to do everything written in it. Then you will be prosperous and successful. So the Bible, especially God, wants us to read and meditate the Word of God day and night. So hindi dapat sinasabi na, huwag niyong basahin yan, dapat mga leaders lang nagbabasa niyan. No. This is a personal book written by God for us, for every one of us. Hindi to para sa mga leaders lang, hindi to para sa mga may position lang, kahit sino. Next is yung Revelation chapter 1 verse 3. Basahin ulit natin sa King James Version, then proceed tayo sa NIV version. Blessed is he that readeth, and they that hear the words of this prophecy, and keep those things which are written therein, for the time is at hand. King James Version. Now, proceed tayo sa NIV version. NIV version, blessed is the one who reads aloud the word of this prophecy, and blessed are those who hear it and take to heart what is written in it, because the time is near. Pinagpapala ng Lord yung mga nagbabasa ng Word of God. So, bakit yung mga tao walang ganang magbasa ng Bible at may mga nagsasabi pa na huwag niyong basahin yung Bible kapag hindi niyo alam, kapag hindi niyo naiintindihan?
Huwag niyong basahin. Hindi sagot ang huwag basahin kapag ka hindi mo naiintindihan ng Word of God. Kapag hindi mo na-gets, magtanong ka sa mga may alam. And ito yung purpose ng video, bakit ako gumagawa ng video, for us to understand. Maraming mga tao hindi nagbabasa ng Bible and I am here to help everyone na maintindihan ano nga ba yung mensahe ng Lord para sa atin. Ina-unbox natin si Jesus sa Bible at pinag-uusapan natin ano nga ba yung mensahe ng Lord sa lahat. Ang Bible ay para sa lahat po. Ang Bible kasi ay maraming plans and promises na sinulat at sinabi si Lord. Yes, para sa mga Israelites, pero meron ding para sa atin. And ang Bible, hindi to para sa mga banal-banalan, hindi to para sa mga taong palasimba. Ang Bible po ay para sa lahat. Sabi nga ni Jesus Christ naparito ako hindi para sa mga walang sakit, kundi sa mga may sakit. So ang Word of God, hindi para yan sa mga taong mahilig na sa Word of God. Ang Word of God ay para sa mga taong hindi pa nahihilig or hindi pa nagkakaroon ng pagkaalam sa Word of God. So kapag wala ka pang masyadong idea ano nga ba ang Word of God, ano ang sinasabi ng Bible, then the Bible or the Bible itself is for you. And once nabasahin mo ang Bible, hindi ka nito i-condemn na makasalanan ka. No. Ang Bible is a love letter book written by God. Kapag binasa mo ang Bible, makikita mo na mas matindi at mas matimbang ang pag-ibig ng Lord kumpara sa mga kasalanan natin. Pero like I said, ang problema nga, maraming tao ang hindi mahilig magbasa ng Bible at pinagbabawalan pa magbasa ng Bible yung iba. And can you imagine ano yung pakiramdam kapag ka nag-message ka sa isang tao pero hindi ka nire-replyan? Or ang worst pa, sinin ka lang. And now, can you imagine ano yung nararamdaman ni Lord kapag ka sinisin lang natin yung Bible, kapag hindi natin binabasa yung Bible? Ano kaya ang nararamdaman ni Lord kapag ka mas sinishare natin yung mga videos na walang katuturan kaysa sa i-share natin yung mga videos na ang tinuturo is yung Word of God? If nakikinig ka pa rin hanggang ngayon, listen to this. May gustong sabihin sa iyo ang Lord. May gustong ipaintindi sa iyo ang Lord dyan sa sitwasyon mo or sa kinalalagyan mo. Pero maiintindihan mo lang yung plano sa iyo ng Lord, yung gustong ipaintindi sa iyo ng Lord kung babasahin mo yung Word of God niya. Basahin mo yung letter niya sa iyo, yung message niya sa iyo, and that is the Bible. Kaya I encourage you, start to read your Bible. Kapag wala ka pang Bible, I encourage you once again na mag-ipon ka, bumili ka ng sarili mong Bible. Start your devotion as well. Kapag ka gusto mo mag-start ng devotion pero wala kang idea ano ang devotion, paano ginagawa ang devotion, meron akong dalawang video patungkol sa paano gumawa ng devotion. Ilalagay ko sa description yung link and pwede mo ring bisitahin yung channel ko na yan. Doon mo i-check yung videos ko patungkol sa paanong gumawa ng devotion.
So yun lang yung gusto kong i-share patungkol sa ano nga ba ang story ng Bible at bakit natin kailangan basahin yung Bible. Marami pa akong gustong i-share pero kukulangin at hahaba itong video na to kasi napakalawak ng Bible. Pero next time ang i-share ko, abangan nyo yung video ko. Ang pag-uusapan naman natin is ano nga ba ang salitang Kristiyano? Ano ang pinagkaiba ng Christian Church sa Catholic Church? Magkaiba nga ba talaga sila? At kung nasa Bible ba yung salitang Kristiyano? So yun lang and see you sa next video.